Mm. Hi guys, dahil naglilihi yung kapitbahay namin, kumain tayo ng mangga.
Kapitbahay!
Ito, babalatan na natin. Medyo okay naman yung kulay niya. Mukhang yellowish na siya. So, expected ko dito matamis na. Matamis na maasim. Siyempre, mangga yan. <laughs> Yon, hihiwain na natin yan. Para malaman na natin. Salap-salap. Mm. Ah. Mm. <laughs> Mm. Ah. Uh, ah, ah. Tagal naman ito magbalat. Nabibwisit na ako. Natatakam na ako. Oh, bilisan mo ba? Oh, sige, malapit na. Kakain na tayo. Mm. Yamete, yamete. Ah, ah. Try nga natin. Sarap. Ah.
Mm-hmm. Pinatinitan ko. Sali pa. Busy. Pa hindi ka ano. Kulang ng ganyan. Mas gusto ko yung maasim.
Sige, dagat, walang jowa. Pinoy na.
Sarap.
Dada, budang.
Hmm?
Oh, lagyan mo ng water. Malamig.
Water?
Yeah. Oy.
Putik ka.
Hindi ko abot eh. Sabihin mo sa akin ah. Sige, dagat, walang mami mo.
Ito. Mm. Sarap. Mas maasim yung isa. Yes.
Anong pangalan niya, Naya? Hihingin ko na to ay kamo. Ipakita mo. Eh. Kainin mo na!